<sighs> Ang tahimik naman. Ay! Ah! Makakanta nga. Tako!
Kapag tumibok ang puso, wala ka nang magagawa kundi sundin ito. Kapag tumibok
Ang puso, lagot ka na. Siguradong huli ka.
Sharam, daram, sharam, sharam.
Lola, kain na. Mas pakulo. Uy, Jana.
Diyos ko po!
Okay ka lang?
Ah, alam mo, ang tahimik dito. Mag-video okay tayo. Mag-video okay tayo, dali!
Mamaya na, tara. Lumalamig yung kanin.
Ah, mamaya na Meron pa ako isang kanta eh.
Saan ang gawa ni Mama? Masarap yung chicken. Try mo muna.
Ang KJ, ang KJ mo talaga.
Hindi, mamaya na. Dali na.
Hindi, sumama ka na lang sa akin. Let's go. Oh, yeah.
Girl, wait lang. Di ko maayos. Ayun pala. Ay! Pito!
Eh!
Ako na may tulungan mo. Ba't hindi pa
Gusto namin?
Ako'y mapansin.
Mister
Pido!
Wow! Tara!
Sa kanya dead na dead ako. Huwag mo nang tagalan ang paghihirap ng puso ko.
Woo! Woo!
Galing mo!
Thank you. Alam mo, ang nasa puso ko ngayon, kumain ng chicken.
Ah, teka, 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 teka lang.
O, diba, diba? Ano naman?
Alam mo, isa pa.
Ah, isa pa? Ano? Wow! Ang bigat! Ano yan? Meron pa tayo?
Oh, hindi ko na alam kung makakaya ko pa. Di bale na lang kaya. Ako pa ba kaya ang nasa puso niya? Di bale na lang kaya. Ngunit mahal ko siya. Di bale na lang.